Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay ngayong araw po pala na to ay pictorial ng aking mga anak. Kaya ang gagawin ko ay sasamahan ko sila. At syempre, bago ang lahat ay paayusan ko muna ang aking prinsesa. Andito nga kami ngayon kay Kuya Edgar Lising at saka kay Ate Wilma Lising para pagandahin ang aking anak. Sabi ko sa kanila ay pagandahin ang aking anak at lalong-lalo na patangusin ang ilong, ganon. Ay, gusto ng ahita ni Kuya Edgar. Ay, sabi ko nga wag muna at dahil wala pang 18. Tingnan niya mga besi, pinagtulungan na ng magkapatid yung aking anak para pagandahin. Tingnan natin kung may pag-asa pa. Charis. At nakita ko nga si Lola dito sa gawing kaliwa ko. Ay tingnan niyo naman, nagsusuot pa ng sinulid sa karayom mo. Eh kung ako yan, manginginig-nginig na yung kamay ko. Kagaling ni Lola yo. At makalipas ang ilang minuto ay eto na nga, malapit nang matapos ayusan ng aking anak. Tara! Opak!
Smile.
Sino ka dyan?
5, 6, 7, 8. Kapag nga abay. Sumasaris, ano sumasaris? <laughs>
At pagkatapos siyang ayusan ay magsusuot na nga siya ng kanyang blouse at pupunta na kami sa eskwelahan at tapos na raw yung ibang kaklase niya kaya kami eto madaling-madali na. At pagbalik namin dito ay hindi pa pala dito sa kumbento, mali pala ang aming pinasukan. Kaya ang sabi ko sa kanya, o anak, post muna, pa. At pagpasok namin dito ay agad naman siyang inasikaso ng kanyang advisor. Thank you po, Ma'am Joy. Ay nako, kagaganda naman ng aking mga anak, manang-mana sa mami nila.
Pero
Ano ka lang?
Di man lang ako nakapag-blush on kanina, katagal nila.
Ala, ang ganda!
Mamaya suntukin. Mamaya suntukin tayo niyan.
<laughs> Mamaya susuntukin kayo niya, bahala kayo, ang ingay niyo.
Meron powder, wala ka. Sabi ko sa'yo, magdala.
Saan is Mike? Gano'n na! Ulit-ulit ko na ismay. Ni Ipen, wala. Ni Ipen, wala.
May ipin lang, may ipin para kita i-brace.
Isa ano?
Sige, wag ka kasi ano.
Si ano? Bini Jennifer.
Pantropico. Pantropico. Pantropico, Pantropico. Uy, 9 member!
Pang 11 siya. <laughs> Hindi patawanin.
Huwag niyo patawanin kasi.
Uy, naiyak, naiyak, naiyak. Huling sayaw.
Ito na.
Long live the ones you treasure.
Ang at.
Smile!
Iiyak yan, tita. Ano tayo, grad pic yan, hindi LPD.
Uy! <laughs> Wait lang.
Si Doña Victorina.
Si Sisa yan, ano ba? Yan, nagwala.
Uy.
Ano, dito kami dito.
Oh, 1, 2, 3. Ah.
Kunyari tumatawa, 1, 2, 3.
Uy, hindi dyan! Yari na! Doon! Doon! Doon sa loob! Tapos na sila, bilisan mo!
Eto namang si Janine, patay na yung sunog bago dumating.
Dini!
Late na naman.
Dini! Dini doon!
At pagkatapos nga nilang magpicture, ay pumunta pa sila ng studio. Kala ko naman dito sa Photoserve, no pala mali. Dito pala sila sa Old Soap Studio.
Napaka-arte mo kasi.
Photoserve lang kasi ang alam ko eh. Charis. Alam niyo ba mga besi, ako sumasama ako sa mga anak ko hanggat gusto pa nila akong kasama, sila ang nagsasama sa akin. Kasi alam ko dadating yung araw na may kanya-kanya na silang barkada na hindi na nila ako maisasama. Kaya hanggat gusto pa nila akong kasama, sasama ako sa kanila.
1549. 18. Tapos pag yung mga accessories naman na yun, 99.
Opo, lahat naman na po yung pwede nilang gamitin. Lahat po sila pwedeng gumamit.
Mm. Ah. <laughs> Ayan, ayan. O, pose! Pose na uli. <laughs> Sige na. Sige na, bilis. Ayan, graduate. O, isa-isa.
Bali, 30 minutes sila magpo-post dito. Kaya ang gagawin natin mga besi, iwanan muna natin sila para mag-enjoy. Thank you for watching. Bye!